Nito lang July 22, 2025, bigla na lamang sumabog ang katahimikan sa border ng Thailand at Cambodia matapos pumutok ang matinding sagupaan sa paligid ng sinaunang templo ng Ta Muen Thom na matatagpuan sa Surin Province sa silangang bahagi ng Thailand. Ayon sa Royal Thai Army, pinaputukan umano sila ng Cambodian Border Forces habang ang Cambodia naman ay nagsabing una silang inatake ng Thai troops na may kasamang light artillery support. Ang Ta Muen Thom ay isang makasaysayang templo sa gilid ng pinag-aagawang hangganan. Sa kabila ng pagiging UNESCO protected site nito, madalas itong pinagmulan ng sagupaan dahil hindi malinaw kung sino talaga ang mayroong jurisdiksyon sa lugar. Noong mga nakaraang taon, kapwa Cambodia at Thailand ang nag-deploy ng tropa malapit dito. Ngunit nitong July 22, hindi ito nanatiling simbolo ng kultura, kundi naging entablado ng madugong labanan. Ayon sa ulat ng Thai military, pinasok ng Cambodian troops ang buffer zone at nagsimulang maglagay ng barikada. Bilang tugon, nagpadala ng reinforcement ang Thailand gamit ang mga 155mm howitzer at pinakilos ang Air Force para sa aerial reconnaissance. Inakusahan naman ng Cambodia ang Thailand ng paggamit ng drones at missile sa teritoryong nasa ilalim ng kanilang kontrol at dito nagsimula ang mabilis na escalation. Sa loob ng 48 hours, umabot na sa mahigit 20 ang kumpirmadong nasawi, kabilang ang mga sibilyan at sundalo mula sa magkabilang panig. Nasira din ang ilang istruktura sa lalawigan ng Oddar Meanchey sa Cambodia at Surin sa Thailand at ilan sa mga nasawi ay hindi sundalo kundi ordinaryong mamamayan na nadamay sa shelling. Nag-viral pa sa social media ang isang video kung saan ang isang Thai na gasolinahan ang tinamaan ng rocket shell. Nagsimulang mag-evacuate ang mga mamamayan mula sa mga border towns. Mahigit 100,000 Thai civilians ang inilikas mula sa walong distrito ayon sa Ministry of Interior ng Thailand. Sa Cambodia naman, tinatayang 4,000 hanggang sa 5,000 katao rin ang lumikas patungong gitnang bahagi ng bansa. Apektado rin ang mga paaralan, pasilidad at palengke na pinilit isara dahil sa patuloy na putukan. Ayon sa mga independent observers, may ebidensya ng paggamit ng BM-21 Grad rocket system at mga mortar shell mula sa Cambodian side. Kapalit nito, gumamit naman ang Thailand ng F-16 fighter jets para sa limitadong airstrike. Bagamat wala pang opisyal na kumpirmasyon, ilang satellite images ang nagpapakita ng sunog at mga crater sa bahagi ng Cambodian province na Oddar Meanchey. Pagsapit ng July 24, 2025, ang sigalot sa pagitan ng Thailand at Cambodia ay hindi na lamang nanatili sa larangan ng militar, kundi lumawak pa ito patungo sa mas mataas na antas, ang diplomasya. Isang matinding hakbang ang isinagawa ng pamahalaang Thai sa pamamagitan ng pagpapauwi sa kanilang ambasador mula sa Phnom Penh bilang anyo ng protesta sa umano'y aggression ng Cambodian forces sa hangganan. Tumugon naman ang Cambodia ng katulad na hakbang kung saan agad na pinalayas ang Thai ambassador sa Bangkok at sinuspinde ang bilateral talks na nakatakda sana sa susunod na linggo.
Sa ganitong paraan, tuluyang naputol ang pangunahing linya ng diplomatikong komunikasyon sa pagitan ng dalawang bansa, isang hakbang na itinuturing na pinakamalalim na diplomatic breakdown sa rehiyong ito mula pa noong border crisis ng 2009 hanggang 2011. Dahil dito, sa halip na kumalma, lalo pang tumindi ang palitan ng insulto ng magkabilang panig. Sa mga pahayag ng opisyal ng Thailand, tinawag nilang iresponsable ang hakbang ng Cambodia at binalaan itong haharap sa seryosong kapalit kung magpapatuloy ang militarisasyon sa border. Samantala, tinuligsa rin ng Cambodian spokesperson ng pamahalaan ng Thailand bilang provokator at mapang-api at inakusahan silang may layunin na pasukin ang kulturang pamana ng Khmer. Umabot pa sa puntong nagsagutan ang mga foreign ministry official sa media kung saan kapwa nila ginamit ang isyu ng kasaysayan upang bigyang katwiran ng kani-kanilang panig. Ang ganitong klaseng palitan ng insulto at diplomatikong paghihiganti ay nagpapalala ng sitwasyon sapagkat pinapakita nito na nawawala na ang espasyo para sa mahinahong dialogo. Sa halip na de-escalation, ang nagaganap ay mutual escalation sa antas ng wika at simbolismo na maaring mag-udyok sa kani-kanilang mga nasyonalistang taga-suporta na humiling ng mas agresibong tugon. Sa kontekstong ito, nagiging malinaw na hindi lamang ito usapin ng lupa o teritoryo. Ito ay laban para sa pambansang dangal kung saan ang bawat hakbang ay sinasalamin bilang depensa ng soberanya. Sa kasaysayan ng ugnayang Thai-Cambodian, ang ganitong diplomatic fallout ay laging nauuwi sa matagalang tensyon kung hindi man direktang labanan. Noong 2009, nagkaroon din ng kaparehong hakbang, pag-pull out ng ambasador at freeze ng bilateral programs matapos ang sigalot sa paligid ng Preah Vihear Temple. Ngayon, tila inuulit ng kasaysayan ang sarili. Ngunit may mas matindi pang panganib sa panahon ng mas mabilis na impormasyon, social media at drone warfare. Ang ganitong krisis ay maaring sumabog sa full-scale conflict sa loob lamang ng ilang araw. Sa gitna ng lumalalang tensyon, nagdeklara ng martial law ang Thailand noong July 24 sa walong distrito na sakop ng mga probinsyang Surin, Sisaket at Buriram, mga lugar na direktang nasa linya ng sagupaan sa pagitan ng dalawang bansa. Pinatindi ang military checkpoint, ipinatupad ang curfew at sinuspindi ang border trade. Dahil dito, matinding naapektuhan ang mga negosyanteng nag-aangkat ng produktong agrikultural mula Cambodia at umaaray ang mga magsasakang Thai na umaasa sa cross-border commerce. Sa naturang paglala ng tensyon, hindi lang mga bala at bomba ang bumagsak, kundi kasama rin dito ang pagbulusok ng ekonomiya sa Thailand. Bumagsak ang stock market ng Bangkok ng 3.1% sa loob ng isang araw, ayon sa ekonomistang Thai na si Dr. Pradit Rajonakul. Mahigit 174 billion baht ang mawawala sa kabuang export-import value kung magtatagal ang tensyon. Sa Cambodia naman, sinuspindi ng maraming dayuhang kumpanya ang kanilang operasyon dahil sa instability. Ang mga dayuhang bansa ay naglabas na rin ng travel advisories. Inabisuhan ng Sweden, Germany at Japan ang kanilang mga mamamayan na iwasan ang 20 kilometers radius mula sa border. Pinayuhan din ang kanilang mga kababayan na umuwi o manatili sa mga lungsod. Malaki ang epekto nito sa turismo, lalo na sa mga Cambodian provinces na umaasa sa Thai tourist.
Ayon sa Cambodia, isa sa mga ugat ng tensyon ay ang bagong border crossing regulation ng Thailand noong Hunyo. Ayon sa kanila, sinadya raw itong ipatupad upang hadlangan ang pagpasok ng Cambodian agricultural workers. Samantala, ipinaliwanag ng Thailand na ito ay bahagi lang ng anti-smuggling operations. Ngunit naging mitsa ito ng matinding galit ng mga lokal sa Cambodia. Isang mahalagang detalye ay ang insidente noong May 28, 2025, kung saan isang Cambodian soldier ang nasawi sa isang border military exercise. Hindi ito agad inamin ng Thailand at nag-viral pa ang CCTV footage na nagpapakitang mayroong Thai vehicle na tumatawid sa disputed zone. Dahil dito, inakusahan ng Cambodia ang Thailand ng border provocation. Kasunod nito, noong July, isang sundalong Thai ang nasabugan ng landmine habang nagsasagawa ng patrol sa border. Ayon sa investigasyon, ang naturang explosive ay posibleng mula pa noong panahon ng Civil War sa Cambodia. Ngunit tinuro pa rin ng Thailand ang posibilidad na isang intentional mine placement ng Cambodian troops ang insidente. Samantala, nagtangka ang ASEAN Chair Malaysia na makialam at nagmungkahi ng isang ceasefire agreement sa pagitan ng dalawang bansa. Unang tumugon ng positibo ang Thailand, ngunit kinabukasan ay umatras ito sa formal na pagpirma dahil umano sa unacceptable clauses sa draft ng kasunduan. Tinanggap naman ito ng Cambodia na sinasabing handa silang makipag-usap. Umaksyon na rin ang United Nations Security Council at tinawag ang isang emergency session noong July 25. Sa sesyon, iginiit ng Cambodia na mayroong intensyong occupy borderlands ang Thailand. Samantalang tinutulan ito ng Thai envoy at sinasabing sila lang ay nagtatanggol sa kanilang sovereign territory. Walang resolusyon ang lumabas mula sa emergency meeting. Sa gitna ng kaguluhan, sinubukan ng dalawang panig na magbalik sa negosasyon sa pamamagitan ng Joint Boundary Commission. Ngunit naudlot ang usapan dahil sa magkakaibang pananaw sa demarcation ng teritoryo. Ayon sa Cambodia, kailangang kilalanin ng Thailand ang 1907 French map. Ngunit ang Thailand ay hindi ito kinikilala bilang lehitimong batayan. Pumasok na rin sa eksena ang mga malalaking bansa. Nananawagan si Chinese President Xi Jinping ng maximum restraint mula sa parehong panig, habang nagpadala naman ng delegasyon ang US State Department sa Bangkok upang obserbahan ang sitwasyon. Sa kabila nito, wala pa ring direktang panghihimasok ang alinmang superpower. Ayon sa mga eksperto sa Southeast Asian politics, ito ay hindi lang simpleng border skirmish kundi bahagi ng regional power balancing. May mga haka-haka na ginagamit ng parehong gobyerno ang tensyon upang ilihis ang atensyon mula sa mga domestic crisis tulad ng economic inflation sa Cambodia at political instability sa Thailand. Isang posibilidad na binabanggit ng analyst na si Professor Hendra Wirawan ng University of Indonesia ay ang controlled war, kung saan sinasadya ng dalawang gobyerno na panatilihin ang alitan sa isang limitadong antas upang mapanatili ang suporta ng mga nasyonalista sa loob ng kanilang bansa. Ngunit babala niya, isang maling galaw lang ay maaring magdulot ng full-scale war. Sa huling ulat noong July 25, tuloy pa rin ang mga pagputok sa ilang bahagi ng hangganan. May mga ulat ng Air Patrol ng Thai Air Force at nagpupwesto ng long-range artillery ng Cambodia. Bagamat patuloy ang panawagan ng international na komunidad para sa tigil putukan, walang malinaw na senyales na matatapos agad ang kaguluhan sa mga susunod na araw.
Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!